Ayan. Dito tayo ngayon guys sa crossing, no guys. Tingnan niyo naman yung traffic. Ayan, no. Iyan, no. Lagi naman dito traffic eh. Ayan, no. Sila Lalamove pa nga, oh. Ah, dahil yun sa iron.
Mm.
Kaya ganun ang dumi mo. Nag-ano ba yung iron? Nag iron sa katawan?
Hindi, yung, yung vitamins na iron.
Ah.
Yung sabi ko sa'yo na pula ang ano, balat. Pero yellow yung laman.
Sabi ko sa'yo, Skyflakes para mawala, matakpan yung ano mo. Pansinin mo yung Skyflakes pag natunaw na tubig, tingnan mo.
Kaya nga.
Para malagkit siya, di ba? Yun yung sasapin sa bituka mo. Sa umaga, wala pang laman tiyan mo, yun ang kainin mo. Para sasapinan niyo yung tiyan mo may gasgas. Ay, grabing traffic.
Pinag, pinagtawanan, pinagtawanan nga nila ako nung nakarang araw para kasi akong parating eh. Dad, sa daldal ako ng daldal, kausap ko si ma'am. Sabi sa akin, aw, yung sa mashed potato. Tapos sabi ko, ano nga, ano, tinanong ko siya kung anong pwedeng ilagay, kung tubig or tubig or gatas.
Hmm.
Dapat. Pero ano, alam ko anong sinabi ko.
Oh.
Tubig, tsaka water.
<laughs> Aligaga ka talaga, no?
Tapos, tapos, ano? Ano, yung tubig tsaka water.
<laughs>
Tapos, ano? Nakakatawa ka talaga. Sabi ko, hindi ma'am. Paulit-ulit talaga, as in, talagang lumabas ang utak ko.
Ah.
Sabi, sabi ko, hindi ma'am, tubig or water.
Ay, wala. Wala ka sa ano nun.
Oh, water. Ginanon ko pa. Sabi ni, sabi niya, nagpalaban na siya siyang banana. Sabi niya, nakakatawa. Tapos tumawa na lang si sir nung lumuko siya dun sa smell.
<laughs>
Nagtawanan kami lahat, nabuang ng bungol. Tapos nagsasalita ako, yung, ano ba yun? Ano ba yung isa pa doon na isa lang talaga na ano, nabuang na kung ano-ano talagang pumasok sa utak ko. Kasi parang praning na praning na talaga yung utak ko.
Hmm.
Masyado nang ano, ligaga.
Dito tayo sa Greenfield dadaan para walang traffic. May Flyover Street. Pasig. Pasig ba ito? Ah, Mandaluyong pa tayo. May Flyover. Greenfield. Greenfield. Diba? Walang traffic dito sa loob. Ayan.
Kasi pag ano pa lang, pag upo ko pa lang, tapos yung tinanong ko, sabi niya, ano bang ano nito, problema? Sabi ko, kasi hindi nga siya ang nag-ano sa akin nung nakaraan.
Oo.
Sabi ko, ano yan, Dok? Nagpa-check up ako nung January twenty-one, ano, yun nga, ganun sa GERD. Tapos nagulat ako nung ano, pag inom ko, simula nung nag-inom ako nung gamot, tsaka yung vitamins na iron, nag-iba na yung color ng ano, ganun.
Mm.
Sabi niya, kaya nga, dahil yan dyan, huwag ka masyadong praning.
Ah.
Mabait yung doktor ngayon na nakausap ko. Hindi katulad nung ano. No, alam mo ba nung sabi sa akin ng doktor nung, nung una? Sabi sa akin, good luck na lang sa'yo.
Oh?
Ginanyan ako.
Gago.
Ginanyan ako para akong na, na ano yung parang, parang ano, para akong, imbis na ano, imbis, oo, yung ano katuloy.
Pas bastos siya, no? Para saan bastos? Palakasin ng loob mo.
Kasi, ano, ganyan, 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 dahil nga sa ganyan, tapos ano, tapos biglang, good luck na lang sa'yo.
Oo. Ah.
Lo?
Ala.
Gumanon nga ako, tapos natahimik ako.
Grabe naman yung dok.
Ba't siya magsalita ng ganun, imbis na ano.
Eh, imbes na nga palakas ang loob mo.
Alam mo namang takot na takot yung tao.
No. Tapos sabihin mo, good luck naman sa'yo.
Tapos magsalita ka lang ng ganun. Eh, ano yung sinasabi niyang good luck na lang sa'yo niya, matigo ka doon.
Eh, dapat dapat kinumpronta mo rin siya eh.
Di ba?
Ma'am, anong ibig sabihin ma'am, good luck, ma'am? Parang iba ho yung sinasabi niyo eh. Imbis na palakasin niyo yung loob ko, parang pinapahina niyo po, ma'am.
Kaya nga kung tutuusin, imbis na praning na, ah, lalong na praning talaga. Tapos nadagdagan pa ngayon, ah, praning na talaga.
<laughs> Kung ano lang sinasabi.
Baka kunti na lang, baliw na talaga ako. Pagtatawanan na talaga ako ng todo nila. Kaya kailangan ko na muna talaga magpahinga doon. Kailangan ko munang umuwi sa amin. Wala sila dyan.
Bagay. Stress kasi yan.
Kasi masyado na akong ano.
Hindi mo kasi yan magagamot pag uh, ganun, stress ka. Tapos wala kang ah ah, presence of mind. Yung lagi bang may oh,
Mm, di kasi nakapokus. Kasi merong naka, ah, ano, sagabal sa utak mo. Hirap kaya nung ganun.
taas yung
Tapos, pressure ka pa pag nanugo, mura ugsi.
pero iwasan mo talaga kumain ng matigas.
Kaya nga eh.
Kasi yun ang nagpapahapdi ng bituka mo kung may sugat. Kasi pag gin- giniling niya yung pag ginanon ng bituka mo, pag matigas yun, siyempre na napipersa yung bituka mo may sugat.
Mm.
Kaya mahapdi o masakit yung tiyan mo. So dapat ang kainin mo malalambot na madali yung tunawin.
Kaya Mm. Yung mga doktor ba doon, hindi yun sila ang may-ari mismo ng ano, medical?
Hindi ah.
Ah, assign lang sila doon?
Hindi sila. Mga ano lang sila, clinic lang.
Ah.
Halimbawa akong may-ari ng pero dok pero doktor din ako.
Ah. Tapos Ah.
Pero negosyante akong doktor.
Hindi ikaw magtatrabaho dun sa sarili mong ano?
Oo. Kundi kukuha ako ng mga doktor na O J T or doktor na nagsisimula pa lang.
Mm.
O ikaw, gusto mong kumita? Magpa-schedule ka. Ano ka pupunta dito? Monday? Friday? Oh. Ikaw, gusto anong gusto mo? Mer- um, Sunday oh. Bawat ano yon, may bawat araw may iba-ibang doktor.
Kaya nga.
Mga O J T, mga bago lang, yun nga, yung mga baguhan ng doktor. <clears throat> Ah, yung mga doktor na yun,
Ma- medyo maldita kasi yung unang doktor.
yung do,
Ngayon ang relax ng ang relax pagkausap mo.
hindi, hindi mo maiwasan yun eh.
Kasi nagdada ako ng dada, siya nakinig lang, yung gano'n.
Hmm.
Tapos yung mga salita niya yung napakagaan. Tapos sabi pa niya sa akin, "Hmm, o- okay lang yan kasi ako naman kausap mo, matanda na ako." <chuckles> Sabi niya ng gano'n.
Hmm.
Kasi 'di ba mas okay pa yung mga matandang doktor kasi mas inaano pa nila yung mga dapat.
Ah, bakit yung una mong bata pa?
Medyo.
Oo. <clears throat> Bagay kung diyan ka, kung sabihin mo rin kay ma'am na, kasi ma'am ano, hindi ako maka, hindi ka rin din eh, kahit sabihin niya, hindi, okay lang kahit diyan ka sa bahay.
Oo, hindi hindi pwede eh.
Kahit dito ka lang sa bahay, wala.
Kasi may may halong yung ano, may halo kasing stress yung kaya ka magka-GERD din.
Hindi, kasi yung stress talaga, nagpapalala ng sakit.
Oo, tsaka yun ang nakakamatay yung stress.
Yung, basta, ano, ah, Kulang, may kulang.
Mm.
Yung alam mo yun sa sarili mo na hindi kumpleto.
Hindi, iba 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 kasi talaga eh, yung yung bang wala kasi, hindi kasi sila nagbibigay ng ano, yung yung kunwari tanghalian. Kasi siyempre tao ka naman, di ka naman di-charge.
Kung ang sasakyan niya, eh, nagkakaproblema, tao pa kaya na.
Siyempre, oo. Kumbaga may time ka talaga da bigyan ka talaga dapat ng sa pabrika nga or sa mga kumpanya. May break time na tanghali, may break time ng umaga, may break time ng hapon, dapat may gano'n.
May break time.
Oo, naka nakakapahinga ka pero hindi yung tamang ano.
Wala sa oras.
Oo, tapos kung manugo, akala mo.
Walang ano 'no, walang walang galang, ah.
Mm, walang paki kung gabi yan, hatinggabi.
Walang galang. Walang galang 'yun. Yung ibang amo 'pag sinabi na pak pwede paki, kasi alam niya yung inuu
Kaya nga kaya nga sising-sisi yan si Benjin.
Kasi wa kasi yung sinasabing pwede paki, kasi 'pag sinabi mong pwede paki, kasi alam mo sa sarili mo na yung trabaho mo ta tapos na, kaya naghingi ka lang ng paki.
Mm.
Pwede paki kasi ano, kailangan lang, eh.
Kaya nga.
Pwede ma ma-appreciate mo 'yon, kahit alanganin kasi sa tono ng salita niya parang nagpakumbaba siya kasi alam niya sa sarili niya, wala na sa trabaho, eh, wala na sa oras, eh.
Oo.
Pero kung, ah, kaya mo ah, linis ka. Ha? Hindi niya ba ramdam na tapos na yung oras, pero alam niya yun.
Mm.
Eh, sa <clears throat>
Eh, alam mo ba nung alam mo ba nung ano, nung kailan ako lang ya ako lang ba mag-isa nun? Parang ako lang yata, ay hindi na ah, ako nga lang mag-isa.
Hmm.
Ano, uuwi yun si sir gabing-gabi na, so hindi pa siya kakain, nandiyan pa yung pagkain. So ibig sabihin kung dapat maghintay na lang naghintay na lang kami doon hanggang sa kakain, hanggang matapos kasi magliligpit kami.
Ah.
Alam mo ginawa sa akin? Linisin mo yung kwarto ni ganito, gano'n. Eh, di siyempre alanganin sa oras, mga seven. Ang ginawa ko, kumain muna ako.
Hmm.
Alam mo ba kung anong sabi niya sa akin? Tumawag. Ana siya nga, "Wa pa ka gahinlo?" Ana ko, ingkog kaon pa ko oy.
Oh.
Tingnan ako siya. Ingon siya na, ah, sige sige. Sabi ko mamaya pagkatapos ko akit na ako.
Hmm.
Ginanan ko siya kasi pag dire-diretso ka, wala man talagang kung siyang hintayin mo.
Hindi ano ano, ah, ano ba yung tawag? Sa akin lang, ah.
Nakakainis.
Unang-una kasi ang ang wala kay ma'am, pero meron si ma'am pero hindi niya ginagamit pagdating sa inyo.
Naano na talaga ako.
Ang wala kay ma'am pagdating sa kam kasambahay niya, wala siyang pakialam, wala siyang care, 'di ba?
Mm.
Wala siyang i hindi niya kayo iniisip ang kalagayan niyo, hindi siya nagtatanong na hindi siya nagtatanong na, "Uy, kumain na ba kayo?
Kaya nga eh. May pa na ibang tao.
Bago dapat kayo maglinis kain muna kayo para at least hindi na kayo magugutumin kasi dire-diretso ang trabaho niyo. Ah, nagmeryenda na ba kayo? Ah, akyat muna kayo dito kung nagmeryenda na kayo."
Wala gani doon.
Ibig sa ibig sabihin nga wala siyang ano, yung wala siyang hindi niya inas appreciate yung maging tao kayo niya sa bahay na araw-araw kasama kayo.
Tapos,
Wala siyang pa tama yung sinasabi mong wala siyang pakialam na pagdating.
no, wala na ko ganahin. Wala na ko ganahin dyan.
Eh, ayun ang sabi ni B J, oh.
Mm, sising-sisi siya dito.
Eh, hindi pa yan. Eh, kabago-bago niya pa lang eh.
Muuli na gani siya, ingon siya, te, ug unsay resulta sa imong check-up karon, kung muuli ka, muuli pud ko karon oy.
<laughs> Hindi, hindi pa niya na-tiyempuhan yung bad mood si ma'am.
Kay dili man gyud- ayaw man niya, ayaw man niya mag, magpaiwan talaga.
Nako, pag bad mood pa. Pero yan si B J talaga, ma- alam ko magaling, magaling siya sa, sa trabaho.
Wala, sayang yan. Sayang. Diyos ko ang ano niyan, marunong sa trabahong bahay.
Alam niya. Marunong, alam niya, hindi mo na kailangan i-remind.
Dili magpasagad, grabe.
Pero dapat, siyempre, dapat lahat naman ng bagay, dapat may tamang proseso. Di ba?
Kaya nga eh.
Proseso ang tawag doon. Kasi, mahirap.
Mawadaan jud siya kanang matino na kanang kuan.
Mahirap. Isipin mo yun. Alas dose, madaling alas dose, alas onse ng gabi. Katulugon mo na yung gigisingin ka. Akit ka rito. Dapat, ah, uh, ah, Mary Jane, gising ka pa ba?
Mm, kala mo lang.
Di ba mga ganun ba? Kasi may papagawa lang ako sa iyo eh.
Pero kung tutuusin, hindi na dapat magaganon, di ba?
Wala na, wala na yun sa oras. Kahit saan niya papasukan ka ng bahay, wala nang ganyan. Pagdating ng alas otso, alas nuwebe nga, cut off na yun, tulog na kayo, wala na pakialam yung boss niya. Magdating man madaling araw, wala na pakialam yan.
Mm.
Kasi tapos na kayo eh.
Kaya nga eh. Sila nga ate doon sa ano, yung yung doon sa mataba.
Hmm.
Pagtapos na sila doon, alas siyete, tapos na sila magsikain.
Oh.
Sarado na kusina nila. Maglakaw-lakaw na lang sila aning loob subdivision.
Hmm.
Di pa sila kanang kontra ko na nganong nagawas mo.
Eh, may time sila eh. May binibigyan sila ng time sa kanilang sarili. Oras ba?
Eh dito, ningi, maski mag-ikot, mahadlok na lang ka. Kay og nganong nagtambay ka sa gawas.
Yung sinasabing care, wala siya doon eh. Wala siya doon sa sinasabing care. Pag sinabing care kasi, may pakialam ka eh.
Mm.
May pakialam ka sa kasambahay mo, sa driver mo. Kasi kasama mo yan sa loob ng bahay eh. Ang tawag doon, kapamilya mo na yan.
Kaya nga.
Pamilya, pamilya mo na yan. Pero kailangan dapat mga ganyan, may care.
Kagabi nga kwento sila ng kaibigan niya gano'n.
Mm.
Yung kasambahay niya nga sabi niya, yung kasambahay ko anong kinakain niya daw, yun ang kinakain ng kasambahay niya.
Mm, tapos siya naman.
Oo, parang, hmm, gano'n. Parang gano'n siya, ah, gano'n.
Mm, kay dili mo siya ganun.
Hindi hindi ka ba parang hindi ka ba na ano na ano ba yun, nanibago na kasama mo yung
Si Psyche nga, si Psyche nga katong giingon niya na ang iyang igsuon ingon ana ang trato sa iya sa kuan. Iyang igsuon ingana gani siya. Walang ganung amo. No? Siya kamo ang iba.
sa kanya, ang yun ang sinasabi niya pero siya lang gano'n. <chuckles> Wala, so wala tayong magagawa.
Kaya nga.